Gusto ko lang pong magbigay ng konting susog, lalo na sa'yo, Tol, Boss Rick. Napanood ko yung video mo kasi, oh, itong taong ito, oh, yan, oh. So gusto ko lang magbigay ng konting komento. Ano, panonoodin po natin. Konting reaction lang, Boss Rick.
Dati ang binabayaran ko, 3,500 to 5,000, ngayon naging 7,500. Oh, so ito mga kababayan, malaki po ang problema ni Marcoleta.
Nagbabayad po siya ng 3,500 na kuryente. Eh ngayon sabi niya, malaki ang problema ng Marcoleta. Malaki bang problema ni Marcoleta o gusto mo magkaroon ng problema? Tuloy po natin.
Marcoleta, huwag ka magalit sa akin. Kasi huwag mong sabihin na kathang-isip lang ng mga Pilipino ito. Huwag mong sabihin mo na naman wala sa mapa ang West Philippine Sea. Baka ibaliktad mo, wala
Itong taong ito kasi ay nagkokomento ng hindi muna pinag-aaralan. Ang sabi ng Marcoleta, yung pangalang West Philippine Sea ay talagang wala. Pero yung lugar nandyan, yung pangalan. Itong taong ito kasi kung magkomento hindi mo na pinag-aaralan eh. Eh dapat bago ka gumawa ng ganyang video, ng vlog, ay pinag-aaralan mo ang magiging topic mo. Na tama yung sinasabi mo. Eh, itong taong ito, ituloy nga po natin. Medyo tama kasi Boss Rick, talagang iinit ang ulo mo rito eh. Anong sabi mo, Boss Rick? Obob? Obob ba? Sus? Ay, magaling sumayaw ng tango ito eh. Eh, tango dancer ito, Boss Rick. Ito pa po, panoorin pa po natin.
sa mapa ang Meralco. Marcoleta, kung nanood ka sa akin ngayon, with all due respect, patunayan mo at itupad mo ang pangako mo. Huwag kang gumaya kay Alan Cayetano na 10,000 ayuda. Hindi na, wala ko natanggap. Oh. Ito, Marcoleta,
Wala raw po siyang natanggap na ayuda. Eh, ang laki-laki ng binabayad mo sa kuryente, ibig sabihin kaya mo, may kaya ka. Umaasa ka pa sa ayuda. Tapos sabi mo, wala kang tinanggap. Dapat ipinaubaya mo na yan sa mga nangangailangan. Ikaw kaya mo magbayad ng malaking kuryente tapos maghintay ka pa ng ayuda. Ituloy pa po natin.
meron akong video na ipapanood sa inyo na nagkakagulo ang isang consumer ng Meralco at ang maniningil. Bakit galit na galit ang maniningil sa isang consumer
Nagkakagulo daw po yung maniningil tsaka yung consumer. Paano kaya nagkakagulo? Sige nga po.
ng Meralco?
Isang mapagpalang araw na po sa ating lahat, Mga kapatid, mga kababayan, mga maswerte tayo sa araw na ito. Bakit maswerte, boss?
Ito po si Boss Rick. Huwag po natin kalimutan panoorin ang mga video nito. Ay malilibang ka na, matututo ka pa. Matutuwa ka. Eh talaga namang napakagaganda ng mga video ni Boss Rick. Kaya tuloy-tuloy lang na panoorin natin yung kanyang mga video at siyempre yung mga harang, huwag nating i-skip yon. Ano, para makatulong naman tayo sa kanya. Eh kasi hindi kasi ano eh, hindi madali ang gumawa ng ganitong mga video ng mag-live, hindi po ganun kadali. Ito, panoorin pa po natin si Boss Rick.
Nakita kasi tayo ng isang vlogger na kasama nung isang vlogger na na-content natin nung nakaraan na isa ring off-off. Malalaman ninyo yan kung sino yung sinasabi natin dito mamaya. Pero
Isang ob-ob ang nakita ni Boss Rick. Ano ito eh? Dancer ng tango. Ob-ob na, tango pa. Dancer.
bago natin simulan at bago natin panoorin yung kanyang video, bati muna tayo ng isang maganda, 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 maganda umaga po, Luzon, Visayas at Mindanao. At
Yan ang gusto ko kay Boss Rick eh. Yung talagang ang bilis ng salita, eh, hingira pa gayahin.
siyempre pa sa mga kapatid natin, mga kababayan natin, at sa ibang mundo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa inyo na dyan. Kamusta na po kayo? Eto na naman po ang inyong lingkod, si Boss Rick. At ngayon po, magpapaalala ako sa inyo na sana po, habang pinapanood ninyo itong video na ito, ay iwasan niyo po ma-high blood. Muli, pabayaan niyo na po, kagaya ng sinasabi ko rito, pabayaan niyo na po na si Boss Rick na lang ang ma-high blood. Huwag na po
Habang may harang, ano po, sana yung mga gumagawa ng mga video, nagla-live, nagkokomento, ay pinag-aaralan muna, pinag-aaralan kung ano yung kanilang ikokomento. Kasi nahalata kayo eh, nahalata kayo. Tulad ng West Philippine Sea, binanggit ng Marcoleta yon ni Senador Rodante Marcoleta na walang Philippine Sea, pangalan.
kayo. Ngayon, kagaya ng sinasabi natin dito, yung pag-uusapan natin.
Pangalan po.
Itong isang ob-ob na kasama noong na-content natin noong mga nakarang araw na ob-ob din. Ito pala yung mga kagrupo, isa-isahin natin sila. Ngayon, iyari kayo kay Boss Rick. Panoorin natin yung kanyang video at malalaman natin kung gaano ba ka-ob-ob ito. At hindi ko rin alam kung lalaki ba ito o
Itutuloy ko lang po. Yung sinabi ni Senator Rodante Marcoleta, yung pangalang West Philippine Sea po, ang wala. Wala talaga yon. Hindi gano'n ang pangalan nun. Pero yung lugar nando, sabi nga ng Rodante Marcoleta, atin talaga yan eh. Hindi natin ibibigay yan. O, ipaglalaban natin yan. Pero hindi naman talaga ganun ang pangalan. O, di po ba? E kaso itong taong ito ay komento ng komento, kaya napaghahalata siya. Sabi nga ni Boss Rick, ob, ob! Tuloy po natin. Boss Rick, tuloy.
Babae. Hindi ko alam. Mamaya pag nakita ninyo, bahala na kayo humusga. Mag-comment kayo dyan sa baba. I-comment ninyo kung ano yung tingin nyo dito sa taong ito. Para magkaroon tayo ng reaksyon, siyempre, panoorin muna natin yung kanyang kauuban at itutuwid natin
<laughs>
na kaisipan nitong mga ito na mga kagrupo ng mga nakaraang naikutin natin na mga ob-ob gang. Ito yun, panoorin natin. Pasok ang video.
Napakataas ng kuryente nung panahon nung April, month of April, April at May, napakalaki po ng kuryente. Nagulat ako ng kuryente namin umabot ng 7.5. One month lang. Eh wala pa kami dito kasi andun kami Singapore. Oh.
Sandali lang po. Wala daw sila, pero umabot ng 7.5 yung kuryente nila. Eh baka grounded ang bahay mo. Wala nga kayo eh. Eh ano bang ginagamit mong appliances? Eh pag wala kayo, anong magagamit mo? Wala, wala. Eh tapos sasabihin mo, naging 7.5. Ipacheck mo sa electrician yan. Ipacheck mo sa electrician, baka grounded ang bahay mo. Tuloy.
Nagulat ako, napakalaki po ng kuryente na binabayaran ko. Paki-comment po mga kababayan kung kayo din po ba ay nakaranas
Ayun, paki-comment. Kaya nagsabi siya ng ganon, paki-comment. Gusto niya ng maraming engagement. Gusto niya na maraming dumalaw doon sa kanyang vlog. Oh, kaya sabi niya, ang taas ng kuryente, 7.5. Wala naman daw sila. Oh, malamang grounded ang bahay mo. Napaghalata ka. Di ba? Tapos si comment daw. Sus. Oh, sige po, tuloy natin, Boss Rick.
kuryente na super biglang taas. Ah, natakot, nakakatakot mo ni Roque. Oh, sino po? Paki-comment mga kababayan. Press 1 sa mga nagbayad na biglang taas. Ah, ang kuryente. Double charge. Oh, 4-7 sa amin, sabi ni Ma'am Patricia. Oh, di ba? Oh, press 1 sa mga nakaranas po ng dobling singil. Dati ang binabayaran ko 3,500 to 5,000, ngayon naging 7,500. Oh, so ito mga kababayan, malaki po ang problema ni Marcoleta. Marcoleta,
Sandali po, malaki daw ang problema ni Marcoleta.
Gaano ba kalaki? Si Ka Marcoleta ba ang malaki ang problema o ikaw ang may problema? Malamang ikaw ang may problema. Tuloy po.
Huwag ka magalit sa akin. Kasi huwag mong sabihin na kathang isip lang ng mga Pilipino ito. Huwag mong sabihin na, sabihin mo na naman wala sa mapa ang West Philippine Sea. Baka ibaliktad mo, wala sa mapa ang Meralco. Marcoleta, kung nanood ka sa akin ngayon, with all due respect, patunayan mo at itupad mo ang pangako mo. Huwag kang gumaya kay Alan Cayetano na 10,000 ayuda. Hindi na, wala ko natanggap. Oh. Ito, Marcoleta, meron akong video na ipapanood sa inyo na nagkakagulo ang isang consumer ng Meralco at ang maniningil. Bakit galit na galit ang maniningil sa isang consumer ng Meralco? Ito po siya. Mga kababayan, ipapanood ko sa inyo, kayo na lang pong bahala. Humusga. Marcoleta, ay, wait lang, bakit may nakahubad?
Ano po yun?
Ma'am, bali sa Meralco po, ito po yung bills niyo for this month, ma'am. At kailangan niyo na po magbayad para ma'am, para ano po, iwas putol po tayo, ma'am.
Eh, kuya, wala pa naman po palang 2K to eh. Ano? Wala pang 2K?
Opo, bakit, ma'am?
Pasensya na po ulit. Sabi kasi ni Marcoleta, pag walang 2K, libre na daw.
Eh, hindi po namin inaano, ma'am, kasi sa Meralco po
Hindi, hindi. Isingilin ko yan kay Marcoleta. Ah, sige na, sige na.
Yun, ma'am.
Kamatayan man tayo, di ko babayaran yan.
Doon po kumukonsumo ng kuryente 2,000 isang buwan pababa. Pwede na po natin ilibre yun.
Patay ka, Marcoleta. Oh, yun
Kita mo itong taong ito, sabi niya, patay ka, Marcoleta. Ewan ko po sa ibang lugar, pero dito po sa amin, sa lugar namin, wala na pong naniningil ng ganyan. Nagbibigay na lang sila ng resibo. Ikaw na magbabayad doon sa opisina ng service provider. Wala silang pakialam magbayad ka o hindi. Basta pagka hindi ka nagbabayad, pupunta na yung truck, puputulin na, mawawalan ka na ng power. Eh ang napanood ng taong ito ay content ng isang vlogger. O, kinontent lang, ginawa niyang basihan, nagkakagulo daw. Nako, tumbalelong na. Sos, dapat ang pinapanood mo, pinag-aaralan mo rin. O, ewan ko sa ibang lugar. Ewan ko sa inyo, Boss Rick. Kung mayroon pang naniningil na ganyan o nagbibigay na lang ng resibo. O, di po ba? O, ituloy po natin ang ating panonood.
pong mga nagbabayad ng kuryente na kumukonsumo 2,000 pababa, pwede na po nating ilibre yun. Nako, Marcoleta.
Eh bakit nagrereklamo ka? Hindi ka pala kasama doon sa pinapanukala na ni Senador Rodante Marcoleta. 2,000 pababa. Panukala niya yan. Libre na. Panukala pa lang yan. Hindi ganun kadali yan. Ipakikipaglaban niya yan sa Senado. Ipakikipaglaban niya yan. Hindi ganun kadali. Eh hindi ka naman kasama dyan. Nagrereklamo ka. Ang binabayaran mo ikaw mo'y 3,500. Eh di hindi ka kasama dyan. Oh. Ay malamang itong taong ito, hindi naman bumoto kay Ka Marcoleta ito eh. Kami nga ang mga bumoto kay Ka Marcoleta eh. Eh, naghihintay din kami. Pero hindi kami nagmamadali dahil alam namin, hindi ganun kadali yan. Ipakikipaglaban pa ni Ka Marcoleta yan. Eh ikaw nga, alam namin hindi mo binoto. Tapos nagmamadali ka. Tuloy pa po natin.
Hahanapin namin mga Pilipino yan. Yung pinapangako mo. Naku, Marcoleta,
Huwag mong hanapin. Hindi ka kasama kasi ang binabayaran mo. 3,500 ka mo eh. O bakit ka maghahanap? O ang panukala ng Ka Marcoleta, 2,000 pababa, ililibre na. O yan ang ipakikipaglaban niya. Eh, bakit eh, dakdak ka ng dakdak dyan, hindi ka naman kasama. Hindi ka kasama dyan, 3,500 ka mong kuryente mo eh. O ituloy pa po natin.
sinabi ko sa'yo, dudumugin ka talaga sa Senado. Maniwala ka sa akin, Marcoleta. Huwag mong sabihin na naman yan na guni-guni lang ng Pilipino yan. Nangako ka, tuparin mo yan. Kapag bumaba sa 2,000 at hindi lumagpas, libre sa kuryente yan. Tuparin mo yan, Marcoleta. Magulat ka, pang-anim ka na senador, mga DDS. O, ngayon ninyo sabihin, malaki ang problema ni Marcoleta ngayon sa Meralco. Paano ngayon kausapin ni Marcoleta ang Meralco na 2,000 pababa?
Ay nako, itong taong ito. Papaano kakausapin ng Meralco? Hindi lang naman Meralco yan, pangkalahatan yan. Maging dito sa amin, hindi naman Meralco sa amin. Eh yan ay talagang gagawin ng Ka Marcoleta yan. Kung ikaw eh, kung tirahin mong Ka Marcoleta, ganun-ganun na lang. Napakagaling mo naman. Super galing ka. Oh. So, maghintay ka kasi. Huwag kang magmadali. Kung ano nang pinagsasabi mo eh. Nagsisimula pa lang ang Ka Marcoleta. Kami nga naghihintay eh. Kami nga bumoto sa kanya eh.
Oh, mapayapa kaming naghihintay. Wala kaming sinasabing masama sa kanya. Hindi namin siya tinitira. Oh. Ikaw, hindi lang naman kuryente, halata naman na may gusto mo sirain ng Marcoleta. Oh. West Philippine Sea, kuryente, kung ano nang pinagsasabi mo. Tutuloy po natin.
Libre. Nako, Marcoleta, hahanapin ang taong bayan yan. Ah, hindi mo naman ako pwede nitong kasuhan kay pinangako ko yan. Ako nag-react lang naman ako kasi ito napanood ko sa Facebook. Sabi mismo ng babae, ay kuya, hindi naman pala lumagpas 2,000 yan. Sa inyo na po yan.
Ang basihan mo kasi Facebook, Facebook eh. Ano ba, content creator ka ba? Alam mo naman ang mga content creator eh. Gagawa at gagawa ng kwento yan. Hindi basihan yan. At saka walang ganyan. Sino? Sinong consumer ang magmamalaki sa service provider? Mayroon po ba? Hindi natin pwedeng pagmalakihan ang service provider. Pag sinisingil ka, halimbawa sabihin natin sinisingil talaga. Sasabihin mo, hindi ko babayaran yan. Hindi ko babayaran yan. Hindi ka pipilitin nung naniningil. Bahala ka sa buhay mo. Hindi ka nagbayad, aalis yan. Pero ngayon, hindi sabi ko sa inyo, dito sa amin wala nang naniningil. Ikaw na mismong magbabayad doon sa opisina ng service provider. Oh. Sasabihin mo nagkakagulo. Walang pakialam yung naniningil kung may naniningil man. Kung hindi ka magbayad, wala siyang pakialam. Dahil pag hindi ka nagbabayad, ay puputulin yung linya mo. Mawawalan ka ng power. Eh, napanood mo, ano lang yan eh. Sa Facebook lang yan, content creator yan. Oh, hindi pwedeng gawin basihan yan na nagkakagulo. Sos, baka ikaw ang gusto mong magulong buhay mo. O pinakikialaman mo si Senador Rodante Marcoleta. Oh, sige, tuloy pa po natin.
Ibalik nyo yan. O magkamatayan man tayo, isingilin mo si Marcoleta dyan. Nako, Marcoleta. Oo, hindi ito paninira. Bagkus binitawan mo ito na salita, o alam mo naman, Pilipino, hinahanap yung mga pangako.
Ma'am, bali sa Meralco po, ito po yung bills niyo po this month, ma'am. At kailangan niyo na po magbayad para, ma'am, para ano po.
Ngayon, panood na natin ang video. Unang tanong ko sa inyo, babae ba ito o lalaki? Para sa akin, alangan
Palagay ko ang sagot dyan, Boss Rick, o. Kasi tanong mo, babae ba ito o lalaki? Ang sagot ko dyan, o. <laughs>
ako. Pero depende sa inyo kung anong tingin ninyo, i-comment ninyo dyan sa baba.
Ay, medyo sana yung mga content creator natin, yung mga vlogger natin, sana bago sila mag-vlog, pinag-aaralan.
Kaya, pakinggan natin yung sinasabi niya at nalaman nga natin dito na Op itong tao na ito. Bakit ko nasabi? Doon sa video na ginawa niya. Di ba? Gumamit na naman siya ulit. Video na yan na in-insert niya, yan din ang video na in-insert ng isang kagaya niyang op-op.
<laughs>
Para sa iyo, pangalan nito. Nakalimutan ko pangalan nito. Op-op.
Ob-ob na lang, ob-ob.
Para sa iyo.
<laughs>
Tinitira na naman ninyo si Senator Marcoleta. Kagaya ng sinabi niya, pwede maging libre yan. Pwede natin ilibre yan. Nakakaintindi ka ba ng Tagalog? Hunghang ka? Na-high blood ako. Na-high blood ako rito. Kasi 50% ang tingin ko rito. Alam niyo na yun.
Oh yeah.
Masabi ko, huwag mo akong i-demanda.
Yes. Yeah.
Mukha ko yan sa mukha ko. Bayot ka. Ito yung sinasabi natin, ang mga kaukuban ninyo talagang lalabas yan. Kapapanalo pa lang nung mama, sinisingil nyo na. Katulad mo rin, yung video na pinakita mo, yung content creator na dalawang op-op.
<laughs>
Kagaya mo rin op-op. Naniwala ka doon sa ginawa nila kaukuban. Kaya magsama-sama kayo, mga op-op kayo.
Boss Rick, hindi lang basta ob-ob yan. Malaking ob-ob. <laughs>
Pag-uuntugin ko na kayo mga ungas kayo eh. Eto, sagutin mo ako. Lalaki ka, babae?
Oh my God.
Sagot! Di makasagot. Huwag, boss. Buti na lang kasi ako naawa sa mga ganyan. Pero kung talaga lalaki ka, naka-record ka na kay Boss Rick. Kaya mag-iingat kayo dyan sa mga pinagsasabi ninyo. Ngayon, ito ba ang sasabihin ko sa inyo? Kontakin mo kung gusto mo yung op-op na nag-content na babae at lalaki. Magkita kayo, pag-uuntugin ko kayo. Kasama ng isang araw na vlogger din. Pag-uuntugin ko kayo. Yung mga utak ninyo, dito na pupunta. Gusto lang ninyo, manira ng manira ng tao. Tinitira ninyo, puro West Philippine Sea, West Philippine Sea. Op-op ka ba? Kahit walang West Philippine Sea, nandyan yan sa teritoryo ng Pilipinas. Ugok. Yung West Philippine Sea, pangalan
Boss Rick, puso mo.
lang yan. Sumagot ka, mag-comment ka dyan, op-op. Sampalin kita eh.
<laughs>
Isa ka rin, high blood ako sa inyo eh. Pero ito, medyo malambot kasi ito. Kaya lalambutan ko rin yung high blood ko. Siguro sampal ko nito pag ano, no?
Ay!
Ikaw ah.
<laughs>
Ikaw ah. Doon sa isa, doon sa kasama niya, hindi sampal lang gagawin ko. Ito yung mga vloggers na dumami lang. Abangan ninyo pag dumami yung subscribers ni Boss Rick. Abangan ninyo. Gagawin ko kayo. Kaya yung mga
Dadami yan, Boss Rick.
kapatid, mga kababayan na nag-subscribe dyan, lumipat kayo rito kay Boss Rick. Gumawa ng dalawang account nito. Ganyan kasugapa, ganyan kasuwapak itong tao na ito. Dalawa yung account niya. Bakit, boss? Paano mo nalaman? Binisita ko siyempre. Nakita ko. Ito, itong mga tao na ito, ito yung mga kontrabida.
<laughs>
Lalong-lalo na sa panahon ngayon. Nanalo yung kandidato na ayaw nila. Kaya kontrabida. Ayaw nila. Kaya Senator Marcoleta, ano kayo ngayon? Nasaan kayo ngayon? Olats! Mga olats kayo, magsama-sama kayo, mga obo, ang bobo, bobo, bobo nyo. Sumagot ka, mag-comment ka dyan. Magsama-sama na kayo lahat.
Pag-uuntungin ko kayo. Pasensya na po kayo at ganito ang nagiging reaksyon natin dito kasi siyempre itong mga tao na ito, kakapanalo lang ng tao, sisingilin nila, nasaan yung mga utak nito? Ang bobo ninyo, wala kayong mga utak. Ikaw, nasaan yung utak mo? Kunyari ngayon, gumagamit ka ng kuryente, sinasabi mo, tumaas yung kuryente mo, ang dami-dami mo pa sa kalye. Kagagamit mo ng kuryente kaya bukas may maniningil na sa'yo, anong gagawin mo? Magbabayad ka? Kagaya na sinasabi natin dito, pasensya na po kung ganito yung naging ugali natin dito. Ganyan ang dapat sa kanila. Nararapat para sa inyo yan, mga op-op kayo. Kagaya ng sinasabi natin dito, mag-iingat tayong lahat. Pwede lang sa mga taong mga op-op na hindi nag-iingat. May nakalimutan lang ako. Ito pala sa lahat ng mga subscribers natin, sa lahat ng mga viewers, mga silent viewers, mga lolo, mga lola, mga tatay, mga nanay, mga ating mga kuya, lahat ng mga nanonood dito. Welcome po kayo dito sa munting channel ni Boss Rick Vlogs TV. Maraming salamat at magkita-kita po tayo sa sunod. Nabubulol talaga ako pag mga ganitong mga tingnan mo mukha sa susunod na mga video.
San Marino Corn Tuna. Konti lang nilagay na mantika. Switch na!
Maraming salamat, Boss Rick. More power sa ano mo, sa vlog mo. More power. Thank you, thank you very much po. Hanggang sa muli. Isang magandang, anong oras na ba? Umaga na po ba?
Marami sa atin, lalo na sa ating mga politiko, na panay ang pangako, pero pag naupo sa pwesto, wala namang nagbago.
Mag-ingat po tayo palagi. Maraming maraming salamat po.
Pero ibahin niyo raw ang Maynila, kung saan ang mga dati hindi umuubra.